Abalang-abala ang mga kawani ng Civil Service Field Office Lingayen, Pangasinan dahil sa pagdagsa ng mga aplikante para sa Civil Service Career Examination.
More than 2,500 na kami. So dalawa na yung tinitignan naming testing centers. So for professional, dun sa Dagupan City National High School. For sub-professional, dun sa Lyceum Northwestern University.
Upang mas mapabilis umano ang transaksyon, hinihikayat ni Rivera ang lahat na siguraduhin kumpleto ang mga kaukulang dokumento.
Four main requirements po kami. Yung form, available po sa amin, but of course, downloadable dito sa aming website. Pangalawa, yun pong picture requirement natin, meron po tayong specifications po doon. Pangatlo, yung fee. Application fee of 500 pesos, i-prepare na lang po nila. Yung pang-apat, kapag po yung kanilang ID ay wala pong nakalagay na date of birth, although valid sana, kailangan supported po ito by a birth certificate.
Matyaga namang pumila at nag-antay ang mga Pangasinenseng nagnanais makapag-exam sa darating na April 17. Ang ilan sa kanila ay kasalukuyang nag-aaral pa at ang iba naman ay naghahanda para sa promotion.
Nag-file po ako ng sa civil service po para sa promotion ko po sa trabaho po. At the same time, para level up po yung panang job ko po.
Ano, for preparation para sa future kung sa pag-graduate namin, para makahanap kami agad ng trabaho.
Pagdating naman sa mismong araw ng examination, ibinahagi ni Rivera ang mga dapat gawin ng mga examinees.
Maaga po sila sa araw ng examination, ano po. 7 o'clock yung nakalagay po sa kanilang application, pero start na po yon. Kailangan nandun sila not later than 6:30 a.m. sa kanilang respective testing centers. At 7:30, it is the policy of the Civil Service Commission ay close na lahat ng mga gates.
Dahil sa idineklarang holiday sa February 25, ang CSC office ay di muna tatanggap ng application. Magre-resume ito sa February 26 na nagkataong din deadline ng filing na magtatagal lamang hanggang alas 5 ng hapon. Romel Cabada, Pangasinan Watch.